So, welcome back again mga kalapatids into another episode ng KRV Loft, ano. So, kung napapansin nyo, eh, gabi na. Then, ito na nga, yung mechanics na gagawin natin para sa pa-gift bird natin, ano. So, yung paraffle natin, ito si Grisel. Then, yung anak niya, yung inakay nga niya, ano. So, kung mapapansin nyo, ayan, yung Grisel natin. Yung inakay, hindi lang masyadong kita kasi nandun nga sa ilalim niya, ano. So, ito na yung start ng mechanic natin, kung mechanics, kung paano kayo mananalo dito sa ating pag-gift bird. So, ngayon, eh, gabi na, pinilit ko lang mag-vlog, ano, kasi medyo busy sa trabaho nga. Then, bago ko i-start, tanong ko lang, maganda ba <laughs> yung ating, ano, yung ginawa kong intro? Comment nyo nga kung maganda yung intro na ginawa ko, no. So, though simple lang, pero palagay ko naman eh medyo maganda kasi previous vlog ginamit ko na yung intro na yon and may nag-comment naman maganda daw sabi nila. So sa intro ko na lang dadalhin, ano, mga kalapatids. Pero hindi. For today's video nga mga kalapatids, eh sisingsingan na natin yung inakay ni Grisel, ano. So kukunin ko lang yung mga kalapatids, yung inakay ni Grisel. Pansin nyo medyo malaki na. Then kung mapapansin nyo yung sa pakpak niya, palagay ko magi-Grisel to. Mukhang nakakuha ng kulay dun sa nanay. Pero tingnan natin. Then makikita nyo naman, pansin nyo, malaki yung inakay. So magwa 1 week pa lang to. Ayan, tumutubo na paunti-unti yung kanyang balahibo, no. So healthy naman. Tsaka yung tips pala, no, pag nag-breed kayo, then sa inakay, unang-unang i-check nyo yung pitcho. Dapat diretso. Pagka baluktot kasi medyo hindi healthy yung inakay pagka ganon. So sisingsingan muna natin siya ngayon mga kalapatids. Bago pala lahat, maganda, mainam na tapusin nyo yung video na to para dun sa mechanics, ano. So ito, sisingsingan ko siya ng ano, personalized ring natin. Ayan, KRV Loft kung nababasa nyo. Mukhang malinaw naman. Then lalagyan ko rin siya ng singsing ng ano, UFC. Pero ito is old bird na kasi binunot ko to dun sa isang inakay natin noon nung summer.
Last summer pa to. Nagkaroon kasi siya ng ano, PMB. Pero kinal ko na yon. Then itinabi ko lang yung singsing niya. So ito, isusuksok ko dito sa grisel ano. So suksukan muna natin ng singsing mga kalapatids. Yan mga kalapatids, okay na. Kita nyo naman, nakasuksok na. Then okay na. Mukhang hindi na mabubunot to. Pero check pa rin natin araw-araw. So ayan, kita nyo naman, healthy healthy yung inakay. Though medyo madumi lang yung ano, gabi na kasi hindi ko na mapalitan, wala akong buhangin na available ngayon. So bukas na lang papalitan ko ng buhangin yung ano natin, yung pugad natin para medyo malinis kasi puro ipot na rin kung mapapansin nyo, ayan, no? Madami ng ipot ng ano, inakay. So ibabalik ko na mga kalapatids ano. Then paano yung mechanics na para manalo kayo dito sa pa-gift bird nga natin. So babalik ko lang muna yung inakay mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, nasingsingan na natin, then naibalik ko na nga yung inakay ano. So paano ba yung mechanics para manalo ka sa pag-gift bird natin ano? So ganito lang kasimple. Number 1 is dapat subscribers kita mga kalapatids ano. Ipopokus ko lang yung camera saglit, ayan, para hindi ako masyadong nakayuko. Ayan. So ayun, number 1 is kailangan subscribers kita. Then ito, yung unang-unang tanong ko mga kalapatids na kailangan nyo sagutin para manalo kayo dito sa pag-gift bird nga natin. So number 1 na question ko mga kalapatids ano, sa lahat ng mga vlog na in-upload ko and yung mga nagbigay ako ng tips and advice, ano yung pinaka tumatak sa inyo and in-apply nyo sa loft nyo until now, ginagawa nyo sa loft nyo or sinama nyo sa sistema nyo, ano yung vlog or yung tips na ibinigay ko na ginamit nyo mga kalapatid? So yun yung isang unang question natin. So isipin nyo ng mabuti, ito hindi naman ito pabilisan ng comment mga kalapatids ano. Then importante na tapusin nyo itong vlog na to para hindi kayo magkamali. Kasi once na nagkamali kayo, madidisqualify kayo. Hindi ko pipiliin. Kahit maganda yung sagot mo, disqualified kayo dun sa pag-gift bird natin. So yun yung number 1 na question. Ano yung tips o advice na binigay ko sa mga vlog ko na tumatak sa inyo and ina-apply nyo sa loft nyo ngayon bilang sistema? So yun yung question number 1 natin. Then pangalawa mga kalapatids, Ano yung dahilan nyo? Bakit gusto nyong makuha yung pag-gift bird natin? So, ayun, ganun lang kasimple mga kalapatids. Number one question is, ano yung tips or advice na ibinigay ko na ina-apply nyo or in-adapt nyo and sinama nyo sa sistema nyo sa pagkakarera? Then, number two nga is, bakit gusto nyong makuha yung pag-gift bird natin? Ano yung dahilan? So, mag-i-explain lang kayo ng konti, sagutin nyo yung sagot, ay yung tanong. Then, huwag kayo mag-comment dito sa YouTube. Saan kayo magko-comment? So, itong video na to mga kalapatids, isi-share ko dun sa aking Facebook page. Then, dun sa Facebook page, dun kayo magko-comment together with the screenshot na subscribers ko kayo. So, pag sumagot kayo dun sa mga tanong, kasama yung screenshot na katunayan na subscribers ko kayo. So, hindi kayo dito sa YouTube magko-comment, dun sa Facebook page. Ilalagay ko na lang dito yung link ng aking Facebook page. Then, huwag yung kalimutang i-like yung ating page, ano mga kalapatid. So, yun lang. Tatlo lang yung dapat nyong gawin. Sagutin nyo yung unang tanong, then pangalawa, then yung huli is mag-comment kayo doon sa ating Facebook page, hindi dito sa vlog na to mga kalapatid. So, naintindihan nyo? Okay na. Ganun lang kasimple mga kalapatids. Then, pipili ako ng pinakamagandang sagot na sa tingin ko eh maganda para sa akin, ano. So, hindi ako magra-random pick para dun sa mananalo. Tsaka isa lang yung mananalo muna ngayon mga kalapatids, ano. Sabi ko nga kasi magsi-second clutch tayo para dun sa second raffle natin dito sa Grisel. Then, ganun lang kasimple. Yung magko-comment dito sa vlog na to mga kalapatids, ano, automatic disqualified. So, pagka kasi nag-comment siya dito, ibig sabihin hindi niya tinapos yung video. Marami kasing ganyan, napapansin ko. Nagbigay ako ng tips, then nagtanong siya. Pero yung tanong niya, nandun yung sagot sa video. So, nangangahulugan na hindi tinatapos yung mga video, ano, mga kalapatids, o yung mga vlog ko. So, ayun. Maganda na doon kayo sasagot sa FB page together with the screenshot na subscribers ko nga kayo mga kalapatids. So, ganun lang kasimple. Abangan nyo na i-share ko to doon sa FB page. Then, i-like nyo yung Facebook page mga kalapatids. So, ayun. That's it for today's video mga kalapatids. Pero, bago ko tapusin, syempre, shoutout muna tayo.
So ito yung mga nagpapa-shoutout mga kalapatids, ano? Shoutout po kay Rainier Loft from Pasig City, kay Panda Gamers, Brian Lexter Escobar from Bislig, Tanauan, Leyte, kay Ken Matthew. Shoutout din kay Snip Pineda. So UFC player to from Team JBL. Shoutout din kay Emerson Nonato from North Fairview. Kay Jason Loft, alam ko ano to, new vlogger. Suportahan nyo mga kalapatids, ano. Then kay Mikos Loft from Mexico, Pampanga. Shoutout din kay Aaron Paul Aniceto from Antipolo City. Kay Bamboo Pigeon Loft, vlogger din to. Suportahan nyo din mga kalapatids. Bisitahin nyo yung channel niya. Shoutout din kay Manuel Nogoy, kay Renz Rivera, Romeo Castro from New York, Coco Nacion from Trece Martires, Cavite. Shoutout din kay Freddy Lopez, Jason Lopez, Steven Lopez from Valenzuela City. Then lastly, ako si Kiel TV. Vlogger din to. Bisitahin nyo yung kanyang channel mga kalapatids. So, that's it for today's video mga kalapatids. Sundin nyo yung mechanics. Then pagka nagustuhan ko yung sagot nyo, ako ang pipili. Gagawan ko ng vlog kung sino yung mapipili ko na mananalo dito sa pag-gift bird natin. So, that's it for today's video mga kalapatids. Good luck sa ating lahat and happy flying.